Carl Tamayo pinaghaharian ang ilalim ng basket sa Korea. Si Carl Tamayo na nga ba ang bagong hari sa ilalim ng court sa KBL? Unti-unting umiingay ang pangalan ni Carl Tamayo sa South Korea, at ngayon, hindi na lang siya basta import. Siya na ang tinaguriang pinakamagaling na power forward sa buong KBL, ayon mismo sa ulat ng KBL Insider. At hindi ito basta-basta hype lang. Hindi ito eksaherasyon. Meron tayong basihan o purong ebidensya ng husay, lakas, at maturity na ramdam sa bawat minuto ng kanyang laro. Sa LG Sakers, hindi lang role player si Tamayo, haligi siya sa ilalim, pundasyon ng opensa, pader ng depensa, at makina ng consistency. Ang dating batang player na puno ng potensyal, ngayon ay isa ng kumpletong atleta na kayang magdomina kahit sino pa ang nasa harap niya. Sa opensa, kitang-kita ang kombinasyon ng finesse at power. Marunong pumili ng tira, solid ang shooting, at kapag bumalikat sa poste, halos imposibleng hadlangan. Sa depensa, ibang usapan na. May timing, may instinct, at may matigas. Hindi basta napapaatras. Hindi basta nauutakan. Tamang basa sa opensa ng kalaban at mabilis na adjustments ang nagbibigay sa kanya ng edge na bihirang makita sa mga local Korean big men. Ang resulta? Mas matatag na kampanya para sa LG Sakers at mas mataas na pagtingin ng fans at analyst sa kanya. Sa kanilang huling laban kontra KCC, kumamada si Tamayo ng 20 points, 9 rebounds, 2 assists, 1 block at 3 steals, isang all-around performance na nagpapatunay na hindi lang siya scorer, kundi game changer. At kontra Samsung Thunders, mas lalo niyang pinatunayan ang kanyang dominance matapos magtala ng 34 points, 3 rebounds at 3 steals. Isang scoring explosion na nagpatahimik sa crowd at nagpaingay naman sa social media. Hindi na nakapagtataka kung bakit sinasabing walang Korean player ang kayang pumigil sa kanya ngayon. Hindi na rin katakataka kung bakit unti-unti na siyang nagiging mukha ng bagong era ng KBL imports. Kung magpapatuloy ang ganitong klase ng laro, isang bagay ang sigurado. Si Carl Tamayo hindi lang gumagawa ng pangalan sa KBL, binubura niya ang mga limitasyon at nagtatakda ng panibagong standard para sa mga Pinoy ballers sa abroad.